Hello guys, for today's video po, andito po kami sa Sampalok Lake. Yan.
Ah, ayan.
Ang ganda po guys, oh.
Hindi, yung ngayon, wala.
Oh, ang ganda, ang lawak.
Ayun, ayun. Ah, papunta na.
Sampalok Lake po dito po guys sa San Pablo, Laguna.
<laughs>
May nagme-message.
Uy, wait. Ma, videohan mo yun. Ma, videohan mo yun.
Alin? Alin?
Ako na nga magbebidyo.
Ayan anak ko. Ang ganda.
Wow, nakakahilo. Nakakahilo, ma.
Ang ganda guys. Ngayon lang po ako nakarating dito.
Ma, nakakahilo.
Yan, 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 yan.
Ang dumi naman ng tubig.
Ha?
Gusto mo lumangoy? Ha?
Guys, oh.
Pero meron yung mama. Oo, yung mama ko. Merong isda.
Hindi makita yung mukha ko. Kailangan makita ko. <laughs>